Sunod-sunod ang ginibong relief operations kan Ako Bicol Party-list ngunyan na aldaw para matawan nin asistensya an mga apektadong pamilya huli kan Bagyong Kristine. Saro sa mga maogmang nakaresibi nin 5 kilong bagas an 71 anyos na si Evelyn kan Barangay 18 Cabangan West, Legazpi City. Istorya niya, kasubangi kan mag-apaw an tubig baha sa saindang lugar, kaya kinaipuhan naman nindang mag-ebakwar. Dakulang tabang man daa sainda an pigtaong bagas kan partido para mabawasan naman an saindang isipon sa iba pang gastuson.
Maugmahon po ako ta dai nagpapabaya an satuyang gobyerno, dai nagpapabaya, lalo na ining Ako Bicol.
Sigon kay Punong Barangay Hisham Ismail, labi 1,300 ang benepisyaryo nin 3 kilong bagas hale sa partido sa saindang barangay na dakulang tabang nanggad, orog na sa mga binahang pamilya sa saindang lugar.
Pre, tuod man po ang Barangay 18 sa baha, kaya lang dai po tiga-expect ang mga tawo digdi kasi they were expecting that igwa lang kitang signal number 1 na bagyo. Kaya lang tabi, so laman kang uran, talagang grabe. Kaya nagkakirigkig po sinda, maray man po na nagtarabangan kami kasuodma, dai man po kita nagkulang sa paisi na talagang may bagyong maabot. Welcome man po so barangay hall, at the same time, so sakuyang restaurant po digdi, Cities Restaurant, na nag-serve as temporary evacuation center po kan Barangay 18.
Pinangenotan ang ginibong distribusyon ni dating Ako Bicol Party-list Representative Alfredo Pido Garbin Jr., katuwang si dating Ako Bicol Party-list Representative Christopher Kito Co asin an Team APG. Inot tang nagkondusir nin relief operations, amay kasubagong aga an partido sa Barangay 19, 20, 21, 22 asin sa Barangay Buraguis. Sa kabilogan, total na 2,070 residente ang naayudahan sa ginibong relief operations kan partido. Mientras tanto, magkakaigwa man nin relief operations an Ako Bicol Party-list sa iba pang mga lugar sa Albay sa mga masunod na aldaw na naapektaran man kan Bagyong Kristine. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.